Ah, Mami, nasa baba po siya. Nagluluto po.
Well, tawagin mo siya. Kanino ko pa siya tinatawagan at hindi ko siya ma-reach?
Ate Flor? Ate Flor? Mami, mukhang hindi niya po ako naririnig eh.
Sinong tinitignan mo? May tao ba dyan sa kwarto mo, Mookie? Sinong nandyan? Si Emma ba? Is Emma there in your room?
Wala po, Mami.
Then nasaan nga si Flor? I want to see Flor now!
Ah, ah, ah,
Oh! Bakit nag-black yung screen? Mookie! Mookie!
ah, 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 ah. Sorry po, Mami. Kasi po, kasi po nag-try po akong tumayo eh.
Di ba sinabi ko sa'yo na wag na wag kang... Sige na. Sige na! Magpahinga ka na lang.
P- pwede ko nang kunin? Wala na yung mami mo.
Opo.
Okay ka lang?
Nagigilty lang po ako sa ginagawa ko. Ang dami ko na pong kasinungalingan kay Mami eh.
Pasensya ka na. G- ginagawa mo lang naman yan para pagtakpan kami ni Flor eh. Kasi pag nalaman to ng mami mo, sigurado, mawawalan kami ng trabaho. Huwag ka na umiyak, ha?
Masaya na ako na nap napaparamdam ko kay Mookie yung pag-aaruga ko bilang ina na hindi niya nararamdaman sa nanay niya. Sana naman maintindihan mo yun.
Hindi ko maintindihan!
Kailangan ako ni Mookie!
Ayan ba yung series na pinapanood mo?
Ay, opo, Nay. Tingnan niyo.
Nay?
Anak, may kasalanan ako sa'yo. Nadulas ako kay Madam Ganda na inaalagaan mo si Mookie.
Ho?
Uy, kalma ka lang. Nalusutan ko naman eh. Nadaan ko sa mga bulatas powers ko. Basta, naniwala sa akin.
Teka, ma'am, bakit niyo kasama si Ma'am Olive?
Naawa ako. Kasi anak, alam mo, wala siyang kasama. Mag-isa lang siya. Kaya naisip ko, bantayan ko na lang siya, di ba?
Nay, umuwi na po kayo. Baka mamaya ano pang masabi niyo.
Basta ito na lang isipin mo. Ako ang magsisilbing mata at tenga mo dito. Titimbrehan kita kapag pauwi na ang amo mo. Dahil kapag nalaman ni Madam Ganda yung ginagawa mo sa anak niya, hindi ka lang masisisante. Baka mamaya ipapulis ka pa.
Anak, exciting na ba yung pinapanood mo? Parang ngiting-ngiti ka, ah.
Opo, Nay. Di pa po kasi ako nakakapunta ng arcade eh. Kaya every time po na pinapanood ko to, feeling ko nasa arcade din ako.
Hindi ka pa nakakapunta ng arcade?
All my life po kasi hindi po talaga ako nakakalabas eh. Parang bilang nga lang po yung mga araw na nakalabas ako ever since nung bata po ako. Dati po, dinadala ko ni Mami dun sa Saint Agnes Children's Hospital. Pero nag-stop din po eh.
Tapos hindi ka rin nakaalis? Dito ka lang sa bahay mo?
May one time po, nakalabas po ako nung pinagtutulak po ako ng mga babae sa park. Tas, alam mo, Nay, dun ko din po kayo narinig kumanta. Alam niyo po, sobrang pangarap ko po talaga yung makapunta ako sa iba't ibang lugar. Nay, pwede niyo po ba akong dalhin sa arcade?
Anak, eh, hindi pwede. Pa- paano kung malaman ng mami mo?
Eh, silip lang naman po, Nay eh. Di pa po kasi talaga ako nakakapunta dun. Gusto ko lang naman pong ma-experience kung ano po yung pakiramdam ng naglalaro po sa arcade eh. Panigurado po kasi pagdating na naman po ni Mami, hindi na naman po ako makakalabas.
Emma! Emma!
Dan, anong ginagawa mo dito?
Emma, hindi ako mapakali. Gusto kong humingi ng tawad sa'yo. Sorry doon sa mga sinabi ko kagabi. Please, huwag na tayo mag-away. Hindi ako sanay eh.
Sorry din sa mga nasabi ko sa'yo, ah.
Nay, Nay Emma,
Ay!
Eh! Eh!
siya po ba si Mang Danilo?
Ay! Mookie, pasensya ka na. Oo. Ah, Danilo, si Mookie. Mookie, siya si Dan yung asawa ko.
Hello po!
Hello, hi! Hi, Mookie!
Tahan na, iliw, dito ka sa'kin, humimbing.